So, good morning everyone. So, welcome sa akong YouTube channel, Arnie Lumapoy Vlog. And then, siyempre no, sa itong F B page. So, may buntag, may buntag sa inyong tanan, shout shout out. So, August twenty-two na twenty twenty-three mga sir. Okay, so ang atong update karon sir para sa atong three D or Swertres and S T L mga sir or, uh, S T L Swertres three. Okay, so atong guide diri mo sir, always remember nga guide sir jud ni computation lang. So, way sure atong combination, kung nalang may ganahan, abay lang. So, kung wala mo sir, pass lang. Okay, kay way kasiguruhan niya, mudaog ka mga sir. Okay, based sa resulta, five three two alas dos. So, sayang nga kung ingon sa inyo kagapon, no? Nga, basin mo double ang five two two five, kaya nakagawas ang five zero two o five one two. Ay, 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 ang guide per manoy nilusot mga sir. So, way swerte. Okay. And then, three eight three alas singko. So, di ba nakagipakita sa inyo nga guide kaganiha nga nagpakita ang three four eight, three eight four, ang four three og ang three eight. Ay, ay, ay. So, double di ay sa three eight ang nilusot mo, sir. So, nara jud ta sa itong guide mo, sir. Di lang jud mo akong napik mo, sir, no? So, and then alas nuwebe kay zero eight seven. So, medyo mention na to ganiha pamaris. <laughs> So, kung wala lang sa nakalasto sa main vlog mo, sir, ha? Check lang yung main vlog palihog. So, based sa itong guide, nasugatan na nato jud ang final, uh, sakto jud nga guide per ang eight seven. Pero akong gibet dito, sir, kay three eight seven, no? O two eight seven. So, wali masad mo ako ang pamaris. So, naging nga wa jud swerte mga sir. So, last two lang ta, no? Sa eight seven. Check lang niyo atong guide, main vlog mga sir, palihog. So, human ninyo update ka, uh, human ninyo lantaw sa akong gi-update karon sa inyo nga guide mga sir. Pwede mo mosulay sa atong update dito nga sir to sir for og pares. And then pagkahuman, pwede na mo mobisita or musubay sa live or a guide ni Press Vlog. Mga sir ha. So check ninyo ang guide ni Press Vlog. Ighuman niyo alantaw sa akong update karon mga sir. So usbo na ako. So wala pa naka-follow, follow lang. And syempre mga sir, sa pa mo nakasubay sa atong YouTube channel. So search lang na Lumapoy Vlog, subscribe, and then i-hit notification bell all atong bagtingan o kampana dito mga sir. Pili ang pinakauna katong all, and then join mo sa atong community or Y C M. So para ma-update sa atong sa ato ang combination dito mga sir. Okay? So proceed ta. So sayang gyapon akong three eight di community no. Laban gyapon, pwede ra ninyo bitbiton ugma. Kaya nagawa sa ibang three eight three no. Itong gihatag na ko sa inyo nga three eight mga sir. Okay, nagpakita ra ba siya dinha sa atong box guide ha? Di plaster siya dinha mga sir. Ha? Okay, so proceed ta. Kung betra po ito niyo balikan. So miski katulang ugma no, depensa ninyo ugma sa atong two kombi. So proceed ta. Based sa atong guide karon mga sir sa zero eight seven mga sir, mo na siya meron sa resulta sa alas dos. Okay mga sir. Ang five three two. Mao yung plastara mga sir, five three two. Meron sa zero mga sir kay singko, meron sa eight kay tres, meron sa siyete kay dos. <laughs> So, <laughs> naa-jud siya. So, proceed to sir, base din na natin pasta nga zero five four, two eight one, six three seven. So, murag nagawas naman ng sixty-seven, no? So, ang napakita sa akong guide ang six nine three nga rest back o six three seven. Muna siya nagpakita mga sir. one, two, three. So, ang four eight mga sir, nagpakita po rin siya sa alas singko. Mao din ni dayo. Ara, kita mo gud po do. Adyo. Naadyo sa guide. <laughs>
Ulit ko na kuan ko.
Naadyo. Okay, so proceed on sir. So, pwede gyapon mo maging ano sir, vertical, horizontal. zero two six five eight three. So, nakagawas ng three eight three ganiya mga sir, no? So, pwede dyan kayo niyo atangan na yung partner nga three eight eight, ha? three eight eight mga sir. Then, four one seven. Okay mga sir. So, sample mo angle mo din ha mga sir. So, kung paon nga waiting for din na kay five eight eight five. So, natin plaster din na nga five eight three. Ha? So, pasin mo uh, eight three gyapon ugma. Di ba nagawas man three eight three. Okay. And then, base na mga sir, kay muhatag og waiting for. Sample atong madi pa kabalo mo gamit og angle guide or box guide. Tawag na ko naman sir kay box guide. Nara akong gipili ang six five eight. So, ingana pwede. Pwede sad mo rest back six eight four mga sir. Mo angle mo ingana. zero eight six. Kay geto sa zero eight. So, basta nga naman mo zero eight geto. Kani ang five zero eight, sige nagbalik-balik og pakita mga sir. Kani eight four three sa akong guide. Okay, ug mo geto mo sa eight seven. So, pwede mo mag two eight seven. Mo nagyatag na ko ganiha. three eight seven, one eight seven, eight, uh, four eight seven, five eight seven. Copy mo, sir? Yan alas singko kay pagpahabol na to no sa three eight three. one, two, three. Ah, nag five eight eight five di ko ganiha di ay. five eight eight five di ko ganiha ay. Pag alas singko nag-waiting for gyapon ko five eight eight five mo sir. So akong gihatag kay one eight five di ay. So recap na to no, nagsubay ko. So nadoble na ni. So okay lang kana na lang no kay ni ah, nasulat naman na to din na mga sir. So five eight eight five po di akong gi-pick up kaganiha sa alas singko sa three eight three. So one eight five akong kumbi. So mura lagi meron ako no ang one, meron sa one kay six man. So base na man sir, wa ko ni kuwag double kay naibo nasibo ra magyapon sa mga double sa alas dos ug alas singko. Okay? So base na man sir, makakuha mo eskalera. Base sa tong guide diri, maka-eska mo sa nine seven ug three four na to. Base sa tong guide din ha, naman pod mo eska din ha mga sir. So kani, usa ra di ay. Aduha, two three one ug six eight seven. So meron na eska din ha. So double pair na to, una na tong double para di ta malimot mga sir.
Atay eight eight seven seven five five two two. Ug ganahan mo dala og zero zero man sir, pwede kaayo. Ha? Ug ganahan mo mo dala og zero zero, so upat lang ako ah. So pwede na niyo combine man sir. So eight seven na to, di ba zero eight seven man, so possible malusot ang iyang double. Pwede kaayo. Okay? So nag eight five man ta diri, so nagdala man tag eight eight no og five five. Pwede ra jud mo mo double na. So ang akong i-bet din na man sir kay di ba nakagawas naman ang five, ah, uh, nagawas man kay three zero. Oh, zero five three. Nakagawas ang zero five three, nakagawas ang five three two, di ba? So pwede ta si five five two, two two five. So i-bet na ko nga double man sir kay si seven eight eight o si five one two, five zero two, zero five three five three two, si three five five ta sir. So ana lang duha mga sir. So pwede na mo combine din naman sir, o di ba kaparisa na ninyo ha. So pwede na ninyo trayuhan din naman sir. Ay, napakita nga tayo sa kuang eight eight ug four four atong iaging uh, adlaw. Pero kung asa bet niyo trayuhan din naman sir, so pwede ra kayo. Okay? So dirita sa ato ang so, man. So S K wa ko i-bet nga S K mga sir. Pero based sa atong guide diri maka S K mo two three one o six eight seven. Based sa atong last tour guide per, pwede mo mag eight nine seven diri, diri kay four three five. Copy? So dito sa atong nine seven all. nine seven seven nine all mon sir, na may pumares ana, paresin ninyo palihog. Okay? So akong ihatag ana mon sir, i-best na ko si three nine seven. Okay? Target rumble ha. So ug diri ta mo mirror, ug diri ta mo mirror mo sir. So pwede ra mo mogeto ana ha. Pwede mo mag uh, zero zero nine seven mga sir. Bitbito niyo ang zero ug seven geto. Ha? Copy mo sir. So mogeto mo sa eight seven, pwede mo mag S K din ha, eight nine seven. So si five nine seven kumbi man nato niya ta. Ito niya ging adlaw ang five nine seven. Copy, best na to ang three nine seven mga sir. Dili niyo bet. So pareha sa eight seven seven eight na to ganiyan no. Sipyat ko pamaris. So try lang niyo sir, pa-slide niyo no. Parehas lang ninyo kung dili niyo bet. Okay, pero kung ganahan mo sa akong gihatag, respetari lang. So may short tong kumbiha guys, ang yun mo sir. So dito sa ato ang bet mag double double mo sir, miskan pag wala tay nine nine ha. Kay naman tay seven seven all sa atong double pair. Okay, since nga nine seven all ta, pwede jud kay na inyo doublean, ug eskahan.
three five, uh, five three na to. Pwede mo mapamaris four din ha kung gusto mo maeskalera ha. Siyempre, gikuha na ko din ang double ang three five five. So, mo kalimot, basin mo gara, gyapon ng three three. Aw, pwede gyapon na inyo bitbit ng partner nga three three five. Sama sa gingon mo lalagay mo double mo sir sample three five five akong gihatag. Hospitali lang din ang partner niya nga three three five. Ay mga sir. So akong ibet din naman sir kay C seven five three. Tagay trambol palihog ha. seven five three. Gusto mo mag lowest number mo sir kani? Mhm. Pwede niyo rest back si two five three mo sir kung bet ninyo ha. Or two three five kay nagpakita gyapon siya diri na raw. Ha? five two three. Pakita magyapon siya. five one three. Para gibet na ni press vlog no? five one three. So pwede mo sir. So ito na pamaris aning three five five three parisin ninyo. So na may plaster diri five eight three. Pwede kaayo mo sir. Okay? So based sa three five five three mo sir, ginahatag-hatag na ko ana sa inyo kay nine five three o eight five three. Pero karon mo sir kay ako bitbito ng shitty. Ha? Kay twenty-two man ta, so possible meron na shitty. Mo code na zero, so lowest number mo zero five three. Okay mo sir? Kana lang ako ha. So bet mo S K S K lang ha, four five three mo sir. Okay, dito sa to ang S P number mo sir. Magdala guide po nga two eight eight two mo sir. Parisin nyo na pamaris anak mo sir. Pwede kay na inyo dobolan. Mamaliw kog share mo sir sa itong live. Paliw kog share din ha. So guys, nandiyan niya to ah. Win or loss, ah, nagya pa muna. Salamat, salamat sa inyong suporta. So maliw kog share para ma-share na to itong guide. So, ah, uh, subayan ninyo ang guide ni Press Vlog mo sir ha. Malihog kog share palihog, share sa timeline. Para sa mga site nga sorters ang content mo sir. So guide ra jud niya to ah. Please kog check sa gahapon nga guide mo sir ha. So thank you sa fifteen K nga naga-support sa to sir. Hope nga nay nakalastos atong eight seven and then nakapamaris. So ipa-mention na to mga sir. Okay, so data. So base na mo sir, na mo'y guide diri daan no, na iplastada diya daan. Amoy one eight two din ha mga sir. So ako din naman sir kay C. Ug dirita. If ever gusto mo mag-get to mga sir, sa zero eight seven, bit-biton nyo ang zero ug eight. Pwede mo mag zero two eight diri. Ha? zero two eight mo mga sir. Kung gusto mo mo geto. Kaya na dyan tayo mga sir nga mo geto dyan siya. Okay, so ako ibet din naman sir kay one two eight, five two eight. Ug mo mirror ning zero man sir, five. Okay, pwede mag five two eight, eight six pair. Okay, so kanila ako man sir. six two eight ha. Okay, target rumble palihog ha. So kana. So S P na to mga sir kay kaduha gislairan. <laughs> So kagapon nag alas nuwebe zero seven seven man. And then karon kay nag zero eight seven. Ang atong uh, seven one zero. <laughs> Kaduha ko nakadlaw yata, pa siya nakalusot. So pero beto ninyo sir, pwede mo makita sa zero seven, ha? Kaot na ron da. Nara jud na. Okay ma'am sir, kung bet niya akong gihatag, respetari lang. So kung dili niyo bet, so ay lang ma'am sir, pass lang. Tungod kay way kasiguro na tong kumbi, paswerte lang yun ni. Usbo na ko ma'am sir, kaduha ni gislay na itong S P number. Kaduha na ko ni gihatag, kaduha ko gislayran. Gikan sa zero seven seven ka sa adlaw, ay sa gabi, and then kagabi no, ang zero eight seven. Okay? So kana lang, usbo na ako, palihog kog share ha sa atong guide karon ma'am sir. So dili ninyo bet akong gihatag diha nga kumbi. So pwede ra jud mo pick up diri sa atong guide. Check lang yung main vlog ma'am sir. So last two only lang ta karon ma'am sir. Okay? And then ay makalimot pag-subscribe sa guide ni Press Vlog ma'am sir. Bye bye. Salamat kayo. Palihog tag share din na ha.